Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At ngayong araw na ito ay meron naman po tayong bagong ibabahagi sa inyo na kung saan ito po ay mga simpleng paraan para mas lalo pang maka-attract ng mga good luck na yan sa saping yaman man o pananalapi. So bago po natin simulan ang anumang ritual ay nais ko lamang po i-promote sa inyo mga kajansky para po sa mga gustong umorder sa atin ng mga pampaswerte, sa inyong mga negosyo, sa inyong mga trabaho, sa inyong mga career, o kung kayo po ay mahilig maglaro ng anumang uri ng sugal o kung kayo po ay mananaya ng loto, meron po tayong pampaswerte dyan. Sa mga eh, interesado ay mag-P M lamang po kayo sa akin. So gamit lamang po ang isang siling labuyo at isang dahon ng laurel. Alam niyo ba na ang dalawang ito ay um, mainam din na ito po ay magkaparehang ginagamit sa pampaswerte dahil po alam naman po natin na ang dahon ng laurel, ito po ay ginagamit sa pampaswerte, sa pag-akit ng swerte, especially po kung meron po tayong gustong i-manifest sa usaping pananalapi at sa iba pang mga problema. At ito naman pong siling labuyo, ito po ay nakakatanggal kung ano po yung mga negative energy, kung ano man po yung magiging hadlang sa inyong mga kahilingan, okay? Hindi po kasi natin alam na baka po may mga inggit sa mga paligid, mga evil eye na yan, na syempre ayaw nilang gustong ikaw ay umangat, di ba? Nakikita nila ang inyong potensyal, kahit ayaw nila yung uh, ikaw ay umaangat. At uh, ito rin po ay kung sa inyong mga paligid ay meron pong mga negative energy. Kahit ano po yung ang inyong pagsusumikap ay tila kay dalang o kay ila po talaga ng swerte. Kahit gawin lamang natin, okay, ang dalawang sangkap na ito sa ritual. And then, and then dapat ay malakas ang inyong paniniwala. Ito po ay pinakasekretong sangkap mga kajansky para po kayo ay maging successful, mag-work po sa inyo ang pampaswerte. So ito po ay gawin natin sa umaga between six to eight A M. So ang gagawin nyo lang po mga kajansky, kung ito po ay i-display nyo po sa inyong pamamahay, so maghanda uh, lamang po kayo ng maliit na baso or pwede na po yung shot glass, okay? So ilagay nyo po doon ng isang siling labuyo at isang dahon ng laurel. So bago po natin ilagay yung ating dahon ng laurel, ay dito po sa dahon ng laurel ay sulatan nyo lamang po ito. Okay? Halimbawa po kung gusto nyo pong um, uh, may problema kayo sa usaping pang pinansyal, pwede nyo pong sulatan ang word na money. Okay? Or kung, kung gusto nyo pong maging matagumpay sa inyong mga negosyo, pwede nyo pong gawin, uh, uh, sulatan ng um, success. And sa inyong mga problema naman sa inyong career, okay? Pwede nyo pong depende po sa inyong sitwasyon. And then sa likod po nito mga kajansky ay inyo po itong permahan, okay? Lagdaan nyo po ang uh, inyong dahon ng laurel sa likuran nito and make it sure na sa hulihan o yung sa um, uh, yung palawit nito mga kajansky kay pataas, okay? Huwag po itong pababa. So yung hulihan, okay, sa pagpirma nyo ay dapat pataas. So ilagay nyo lamang po ito sa isang maliit na baso. Pagsamahin nyo po itong dalawa, hawakan nyo po at ito ay inyong bulungan. Una po ay inyong dasalan, okay? Kung kayo po ay Katoliko, isang ama namin, isang sumasampalataya ako. Pero kung iba naman po ang inyong relihiyon, ay wala pong problema mga kajansky, pero inyo pong sambitin ang inyong mga sariling dasal. Basta't ang importante dito ay kayo po ay sincere, kayo po ay taos puso kapag kayo po ay nakikipag-communicate kay universe. And then sambitin nyo na po ang inyong mga kahilingan, okay? Ano man po ang inyong mga kahilingan, yung inyong mga wish ay inyo po Ang intensyon, ano po ang inyong mga intensyon, alright? And pagkatapos kayo po ay maging positibo, i-claim, i-affirm nyo po sa inyong mga sarili ang mga swerteng darating sa inyo. And then sabihin po natin yung ating mantra, thank you universe. Now I'm ready to receive the blessing. Pagkatapos ito mga kajansky ay um, humarap kayo sa bandang silangan or kayo po ay humarap kung saan po yung may araw. Pasikatan nyo lamang po ito kahit fifteen minuto mga kajansky, okay? Para mas lalo pang ma-activate ang energy nito. Dahil alam naman po natin na ang sikat ng araw ito po ay napakamaswerte dahil ito po ay galing sa kalikasan. Ito po ay nagbibigay sa atin ng liwanag, ito po ay sumisimbolo ng pag-asa. Okay, after ng fifteen minutes mga kajansky, eh, pwede nyo po itong ilagay kung saan ang wealth spot area ng inyong pamamahay. So, pwede nyo po ito ilagay kung hindi nyo po alam yung wealth spot area. Ito po ay nasa southeast sector. Pwede po kayong gumamit ng mga feng shui compass, okay, para ma-detect kung saan po yung mga, uh, yung southeast sector. Pero kung hindi nyo po alam talaga at kung wala po kayong compass, pwede nyo po itong ilagay sa isang positibong lugar. So, yung isang positibong lugar, kung meron po kayong mga altar, okay, pwede nyo po itong doon ilagay. At kung ito naman ay balak nyong dalhin kung kayo man ay saan man magpunta, okay, para po kayo ay swertihin, especially po kung may mga transaction kayo may kinalaman sa pera, okay, pwede nyo po itong dalhin, okay, bilang pampaswerte. Ang gagawin nyo lamang po ay itong ating uh, siling labuyo ay ilagay nyo po ito sa isang maliit na plastic, okay, at saka ilagay nyo po ito sa pulang tela or sa mga red pouch, kasabay po ang ating dahon ng laurel. So ilagay nyo muna ito sa plastic yung ating siling labuyo kasi para po ay kung ito po ay mapisa or whatever, okay, para hindi po directly na para mabasa, okay, yung ating uh, mga tela. So ilagay nyo po muna ito sa maliit na plastic. So kasama yung dahon ng laurel at gawin nyo lamang po yung ritual. Okay, dasalan nyo lamang po ito at pagkatapos pa sinagan nyo sa sikat ng araw. And then pwede nyo po itong ilagay sa inyong mga bulsa, sa inyong mga pitaka, okay? Um, dalhin nyo po ito kahit saan man kayo magpunta. Himasan nyo lamang po at kayo po ay bumulong sa pamamagitan ng isipan, okay? Pag kayo po ay makikipag-deal or may mga transaksyon kayo. Or pwede po kung kayo po ay nag-a-apply ng trabaho, pwede din po ito para maging good luck, okay? Ito po yung magiging lucky charm nyo sa bawat lakad ninyo, okay? So kapag malakas po ang inyong paniniwala, meron po kayong isang daang porsyentong uh, kayo po ay naniniwala na mangyayari po ang lahat ng inyong kahilingan, ay gawin niyo po ang ritual na ito at dahil ito po ay mag-work. Dahil kung kayo po ay medyo naku-curious na kung totoo nga ba ang mga ritual na ito, ay huwag niyo lamang pong subukan dahil masasayang lamang po ang inyong oras. Ang mga ritual na ito mga kajansky ay hindi para sa lahat dahil hindi naman po para sa lahat na meron pong talagang malakas ang paniniwala na pinapagana nila yung kanilang law of attraction. So kung ikaw ay naniniwala, okay, gawin mo ang ritual na ito. So kung kayo po ay may mga katanungan or meron po mga uh, hindi po naintindihan sa topic natin uh, na ito, ay paki-comment na lamang po sa ibaba.
So ayan naman po ano mga ka-Jansky, tandaan natin na nasa atin pa rin po ang aksyon, tayo pa rin po ang gumagawa ng ating kapalaran. Nasa ating kamay ang tagumpay mga ka-Jansky. So ito po mga pampaswerte, isang gabay o inspirasyon lamang. Hindi po ito yung tipong tayo po ay wala na pong gagawin, tayo po ay tatamad na lamang at mag-aantay na lamang po ng grasya. Hindi po ito ganon. So dapat tayo pa rin po ay kumilos at sa pamamagitan po ng mga pampaswerteng ito para po mas lalo pang lumapit ang swerte na yan. Ayan lamang po ng mga ka-Jansky, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta dito sa ating channel. And to say bye now, keep safe everyone.